Magandang umaga pong muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang ikatlong kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Pinapaniwala niyo ako sa isang huwad na katotohanan. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
Ipagagawa mo itong bahay na ito?
Opo, Nay. Ipaayos ko ang mga sira. O pipinturahan ko na rin po. May ipon naman ako para dito eh.
Gusto mo bang magyabang sa mga taga rito?
Naku, hindi ho. Ang gusto ko, maging komportable kayo. Kaya ipaayos kong bahay na ito. Kaya nga ho ako nagsisikap eh, para makapamuhay tayo ng maayos.
Eh, bahala ka.
Lahat po gagawin ko, Nay, para mapaginhawa kayo at mapasaya kayo. Dahil mahal na mahal ko po kayo.
Napadaan ako kanina kina Raymond, anak. Tapos na pala ang bahay nila.
Opo, Itay. At ang ganda.
<laughs> Si Feli naman kasi. Kumikita naman siya kahit paano. Pero hindi man lang ipinaayos ang bahay nila. Halos giray-giray na tuloy. At si Raymond pa ang nagpaayos.
<laughs> Ayaw pong mabawasan ng pera niya, Tay. Kaya pati po si Raymond na anak niya pinagdadamutan.
Eh hindi naman si Raymond ang nagkasala kay Feli. Isa pa, mabuti at mapagmahal na anak si Raymond.
Bulag at manhid po yata si Aling Feli. Hindi nakikita ang magagandang ginagawa ng kaibigan ko. At hindi rin nararamdaman yung pagmamahal sa kanya ni Raymond. Ay, naaawa tuloy ako sa kaibigan ko.
Ah, oo nga. Dahil lumaki siyang sabik sa pagmamahal ng isang ina.
Eh, Tay, kilala niyo po ba ang tatay ni Raymond?
Okay, sige. Padadalan kita ng record ni Raymond Samaniego.
Salamat, Kuya Manolo.
Nagtataka lang ako, bakit ka interesadong malaman ang mga bagay tungkol sa tauhan natin yon?
May gusto lang akong alamin. Pero sana, Kuya, huwag mo na itong ipaalam kay Joyce.
Ha? Bakit?
Maganda at malaki na ngayon itong bahay ko. Kinumpleto rin ni Raymond to sa mga magagandang kasangkapan. Kaya naman naiinggit sa akin na marami dito sa aming lugar. Mapalad daw ako sa anak ko. Pero siya naman ang malas sa akin. <laughs> Pasensya ka, Raymond. Sinaktan ako ng labis ng iyong ama. Kaya ikaw ang pinagbabayad ko. Hindi ko siya mapapatawad sa panloloko niya sa akin. Ay, aray. Sumasakit na naman. Bakit ba napapadalas ang pagsakit nito? Nakakaistorbo na. Kailangan siguro pasuri ko na ito sa doktor.
Ah, talaga, Joyce?
Oo.
Ipadadala ko ng company sa main office natin sa Maynila.
Oo. May dagdag na salary ka doon. At tayong dalawa yung ipadadala. Oo, ang saya ko nga. Makakasama ko na ngayon lagi sina Mami at Daddy.
Buti na lang kasama kita. Hindi ako mahirapang mag-adjust.
Akong bahala sa'yo pagdating doon. Ipapasyal kita.
Ang problema ko lang, wala akong maaaring matuluyan dun eh.
Ha?
Uupa ako.
Ay, naku, hindi problema yun. Sabi ni Uncle, sagot ng company ang pagkain at tirahan mo doon.
Oh, wow!
Ha?
Ah, salamat naman. Mas makakaipon pala ako.
Oo.
Ah, kaya lang,
Ano? Ano na naman yun?
maiiwan si inay.
Yung nanay mo, nasabi mo malupit at parang hindi ka mahal?
Joyce, mahal ko nanay ko. Sa kabila ng lahat, hindi ko siya makakayang pabayaan.
Raymond, kaya ng nanay mo ang kanyang sarili. Itong trabaho mong pag-ukulan mo ng pansin. Dito ka magkakaroon ng magandang kapalaran. Pwede mo namang padala ng perang nanay mo.
Eh, kailan daw ang alis ninyo?
Next week na.
Parang ang saya mo ah.
<laughs>
Siguro kasi magkakasama kayo ni Joyce doon.
Masaya ako dahil makakarating na rin ako ng Maynila. Libre pa. At kikita pa ako ng mas malaki. Mas mapagiginhawa ko si inay.
Pero ako, malulungkot ako dito.
Ha?
Kasi wala na akong kaibigan na madalas kong nakakasama.
Hayaan mo, madalas kitang tatawagan. At kapag may time ako, uuwi ako dito.
Totoo ba yan?
Oo naman, narito yata ang nanay ko at ang best friend ko. Gladys, lagi mo akong babalitaan ng tungkol kay inay, ha?
Flash Report. Flash Report!
Nay, aalis na po ako.
Sige na, umalis ka na. Naabala mo ako sa pagliligpit ko ng mga pinggan. Iabot mo nga yung smart dishwashing sa akin.
Teka. Oh, eto po. Nay,
Ano? Bakit? Ang sabi ko, umalis ka na nga.
iingatan niyo po sanang lagi ang sarili niyo.
Pwede ba huwag ka na magdrama? Kaya ko ang sarili ko. Sige na, umalis ka na.
Mahal na mahal ko po kayo, Nay. Sige po, lalakad na ako.
Gabing-gabi na. Napakatahimik. Wala akong marinig kundi mga kuliglig. <sighs> Malungkot din pala kapag nag-iisa. Noong nandito si Raymond, madalas ko marinig ang radyo at TV. Si Raymond. Tiyak na sa Maynila na siya. Malamang nagsasaya na siya doon.
Sa Maynila na halos mawasak ang puso ko. Sayang, Raymond. Kung hindi nangyari sa akin yun, hindi mo sana naranasan ang aking kalupitan. Sana.
Kami ng mami mo at makakasama ka na namin uli.
Lalo na ako, Daddy. Lagi ko nga kayong naaalala ni Mami noon eh. Buti na nga lang, naging friend ko si Raymond. At least nabawasan yung lungkot ko.
Kumusta na nga pala ang kaibigan mong yun?
Eh kasama ko po siya na pinadala dito ni Uncle. Dito na rin po siya sa Manila.
Talaga?
Opo! Balak ko nga pong ipasyal siya. Ngayon lang kasi siya nakarating ng Manila eh.
<laughs> Anak, pwede bang ipakilala mo sa amin ang mami mo si Raymond?
Oh, sure! Pag namasyal po kami, isasama ko siya rito.
Anak, malungkot ka na naman at nakatanaw sa malayo.
Kayo po pala, Tay.
Eh, mula nang ma-assign sa Maynila ang kaibigan mo, eh, nagkaganyan ka na.
Eh, siguro po, naninibago lang ako. Sanay na kasi ako na laging kasama si Raymond eh.
Eh, hindi yun ang pakiramdam ko.
Tay.
Anak, sabihin mo nga sa akin, may damdamin ka ba kay Raymond?
Wala po.
Magulang mo ko, anak. Kaya hindi ka dapat mahiya sa akin. Maunawa naman kita. At saka, nasa tamang edad ka na upang magkanobyo. May maayos ka na ring trabaho. O ano, tama ako, di ba? May pagtingin ka sa kanya?
Eh, opo. Kaya lang, parang iba naman ang gusto niya.
Oh, eh, bakit mo naman nasabi yan?
Joyce, kinakabahan ako.
Ay, <laughs> grabe ka. Ano ka? Mabait ang daddy ko.
Sabi ko na nga, ba't ikaw na dumating, anak eh?
Ay, yes, Daddy. Kasama ko na siya, yung sinasabi kong kaibigan ko, si Raymond Samaniego. Raymond, daddy ko.
Magandang gabi po, sir.
Magandang gabi rin, iho. Ah, Joyce, pakisabi mo kay Manang na maglabas ng maiinom itong bisita natin.
Dad? Ah, okay. Ah, wait lang, Raymond, ah.
Okay.
Kumusta ka naman dito sa Maynila, iho? I mean, hindi ka ba nahihirapang mag-adjust?
Okay lang po, sir. Medyo malungkot nga lang dahil hindi ko kasama nanay ko eh.
Mukhang mahal na mahal mo nanay mo.
Opo, sir. Kapag nga po namimiss ko siya, tinitingnan ko na lang ang picture niya dito sa cellphone ko.
Mapalad siya. Maaari ko bang makita ang picture niya?
Oo.
Para naman makita ko na rin ang nanay ng kaibigan ng aking unika iha.
Nanguna na naman ang DZRH.
Sa pagkakataong iyon. Mga nagsiganap, Susan Robles.